So hello guys, ito yung sitwasyon natin dito ngayon. Uh, July twenty-four, twenty twenty-four. Ayan guys, laki na ng ilog. So yun po yung sitwasyon natin. Uh, mag, magdamag po kasi umano, nag-uulan. So ito, ang ginawa natin is yung uh, ating mga feeds is sinafety natin, inangat natin dito. And then, ayan, sinure natin na hindi siya magbabasa kasi napakalaking lugi niyan kapag ka nabasa yan. And then, kung makikita nyo dito, ayan, tingnan natin yung ating uh, fourth batch na mga R T L. So binaha na rin siya dito, baha na rin ilalim niya kanina. Ayan, baha yung ilalim niyan guys kanina. So, okay naman sila. Ayan. So far so good. Hindi naman sila nabulabog and nas pero malamang stress to mga to dahil sa kuha ng itong bagyo. Sa sobrang lakas. Ayan. So, chinek natin is okay naman. So, wala namang casualty. Ayan. So, medyo stress yung mga yan, sigurado. So, mayroon pa tayong native. Yung mga heritage natin dito, ayan guys. Medyo nabasa na. Hindi gaano makita. Ayan. Pero meron pa tayong mga heritage dito. Ayan, lumalakas naman yung ulan guys. Ayan oh. Ayan mga heritage natin. So far so good naman. And then ayan yung andito yung, ewan ko kung makikita niyo. Ayan yung mga R T L natin. Run out po dito sa atin. Walang power. So ayan. So far so good naman. Chinek na natin kanina yan. Yung mga alaga natin manok. And ito dito sa bandang likod. Ayan, nako, baha na dito guys. Ayan. Hindi lang makita, hindi lang makita gaano. So ito na, ito na yung ilog. Ayan guys. So ayan yung dike, medyo above ano na yan, uh, safety level. Medyo bumaba na siya ng konti.
Alright, update natin kayo soon. Update ko kayo soon guys. So medyo bumaba naman ah. Humina na yung ulan. Salamat sa Diyos. So ayan yung ating mga first batch. Ayan. Meron pa sila mga egg drop. Pero liliit ang ano nito. Liliit ang production natin. So yan, yun muna update natin. Papakita natin mamaya kapag medyo nagliwanag na. Ayan. So ang mahalaga, isa sa mga mahalaga is safety yung safe yung ano natin, mga alaga, and ang ating mga pakain is hindi nabasa. Ayan. Inangat agad natin yan guys kasi nga baka biglang lumaki yung baha. Kasi dito meron ng history na dito sa bahay na dito umaabot hanggang dito guys. So hanggang tuhod. Ang malala pa nun dati, I think nine, uh, basta mga year two thousand below is hanggang bewang yung pinakamalakas na ano dito na nangyaring bang, uh, baha. Medyo mataas na tong area namin na to, kaso nga lang medyo tabing ano, medyo tabing ilog. So update ko kayo soon. And magkakape muna tayo.